Well, it was <laughs> actually private communication, but na-leak na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on it? What will happen to the if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate. It will just take up all the time and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life.
Ed, sa amin kasi sa Makabayan, resolved na kami na mag-endorse ng Impeachment.
Endorse.
Oo, resolve ang Makabayan sa Kongreso na mag-endorse ng any impeachment complaint na manggagaling po sa ating mga people's organization. In fact, pinag-uusapan na to nung ano no nung last mga ilang ano pa eh, no nung mga ilang linggo pa. Ito nga idadagdag na yung recent na pangyayari. Kaya resolve naman kami doon. Medyo nakakadismaya nga lang dahil nagpapahayag ng ganito si President Marcos dahil he's trying ba to influence yung aksyon ng mga kongresista. So remember, dapat maalala niya na we are an co-equal body na dapat ay hindi siya nag influence. Hayaan niya ang ano no, ang legislature, although political nga ito, hayaan niya ang legislature branch na gumalaw independently nang walang influence niya. So yun naman yung sinasabi natin at non-compromising itong issue ng accountability, itong issue ng grave threat, itong issue ng betrayal of public trust, at saka itong bribery, at saka high crime. Kaya non-negotiable itong mga to eh, na nakikita na natin sa mga pagdinig na nangyayari dito sa House of Representatives.